Aralin sa Filipino 8, elemento ng pelikula. Bahagi sa paksang dokumentaryong pampelikula ng ikatlong markahan. Narito ang ilang elemento ng pelikula. Una, ang sequence script. Ito yung pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari sa isang kwento sa pelikula. Ipinamalas nito ang tunay na layunin ng kwento. Sunod naman ang sinematograpiya. Pagkuha sa wastong anggulo upang maipakita sa manonood ang tunay na pangyayari sa pamamagitan ng wastong timpla ng ilaw at lente ng kamera. Sunod naman ang tunog at musika na napakalaking ginampanan. Ito yung pagpapalutang ng bawat tagpo at pagpapasidhi ng ugnayan ng tunog at linya ng mga dialogo. Pinupukaw ang interes at damdamin ng manunood. Meron pang ibang elemento na bubuo sa pelikula. Isa na rito ang pananaliksik. Bakit ito mahalaga? Dahil ito ang sangkap sa pagbuo at paglikha ng dokumentaryo dahil sa pamamagitan nito ay naiharap ng mahusay at makatotohanan ang mga detalye ng palabas. Sunod naman ang tinatawag na disenyong pamproduksyon. Ito naman yung pagpapanatili sa kaangkupan ng lugar, eksena, pananamit, at sitwasyon para sa masining na paglalahad ng biswal na pagkukwento. Isa pang mahalagang elemento ang tinatawag na pagdidirehe. Ito naman ang mga paraan at diskarte ng direktor kung paano patatakbuhin ang kwento sa telebisyon o pelikula. Isa ring mahalagang elemento ang tinatawag na pag-i-edit. Ito ay ang pagpuputol at pagdudugtong-dugtong muli ng mga negatibo mula sa eksenang nakuna na. Dito ay muling sinuri or sinusuri ang mga tagpo upang tayain kung alin ang hindi nararapat isama. Ngunit tandaan lamang, hindi ito makaapekto sa kabuuan ng storya ng pelikula dahil ang mga pelikula ay may nakalaang oras o panahon. Now, dahil napag-usapan kanina ang tinatawag na sinematograpiya kung saan dapat may wastong anggulo. Kaya aralin natin ang tinatawag na mga karaniwang uri ng anggulo or kuha ng kamera. 8 ang ating aralin. Ang mga ito ay ang tinatawag na long shot, medium shot, close-up shot, extreme close-up shot, high angle shot, low angle shot, bird's eye view, at ang panning shot. Ano-ano ang mga ito?
At mga halimbawa. Now, una natin pag-usapan ang tinatawag na establishing shot or long shot. Sa ibang termino, ito ay tinatawag na scene setting. Okay, medyo malawak ang kuha niya. Mula sa malayo ay kinukunan ang buong senaryo o lugar upang bigyan ng ideya ang manonood sa magiging takbo ng buong pelikula o dokumentaryo. Okay, isa pang halimbawa. Okay, sunod naman ang tinatawag na medium shot. Ito yung kuha ng kamera mula tuhod paitaas or mula bewang paitaas. Now, karaniwang ginagamit ito sa mga senaryong may dialogo o sa pagitan ng dalawang taong nag-uusap. So, gayon din kapag may ipinakikitang isang maaksyong detalye. Sunod naman ay ang kuha na tinatawag na close-up shot. Ang focus ay nasa isang particular na bagay lamang at hindi binibigyang diin ang nasa paligid. Halimbawa nito ay ang pag-focus ng ekspresyon ng mukha or sulat kamay sa isang papel. So, ayan ang halimbawa. Okay, sunod naman ang tinatawag na extreme close-up shot. Ito yung pinakamataas na level ng close-up shot, kung saan ang binigyang focus ay isang detalye lamang mula sa close-up. Okay, halimbawa, ang focus ng kamera ay nasa mata lamang sa halip na nasa buong mukha. O kung kanina ay close-up shot, buong mukha, halimbawa siya ay malungkot. Ngayon sa extreme close-up shot, dahil malungkot ay yung pagtulo ng luha, okay, bilang epekto sa kalungkutan ng isang close-up shot. So muli, extreme close-up shot. Okay, sunod naman ang tinatawag na high angle shot. So ito ay yung ang kamera ay nasa bahaging itaas, kaya ang anggulo o focus ay nagmumula sa mataas na bahagi tungo sa ilalim. So ang halimbawang larawan ay yung kuha ng isang earthquake drill na ang kamera ay mula sa third floor ng paaralan at ang kinunan ay yung mga mag-aaral na nakisali sa tinatawag na drill na nasa ground. Okay. Isa pang kuha ng kamera ang tinatawag na low angle shot, kabaliktaran sa kaninang high angle. Now dito ang kamera ay nasa bahaging ibaba, kaya ang anggulo or focus ay nagmumula sa ibabang bahagi tungo sa itaas. So halimbawa ang larawan, ang kumukuha ay nasa ibabang bahagi ng bundok at ang kinunan ay yung mataas na bahagi ng bundok No, nandyan ay isang parang putol na tulay at ginawang pasyalan ng mga tao. Okay. Isa pang kuha ng kamera ang tinatawag na bird's eye view. Maaari ring tawagin siyang aerial shot. Anggulo ay nagmumula sa napakataas na bahagi at ang tingin ay nasa ibabang bahagi. Halimbawa nito ay senaryo ng buong karagatan at mga kabuntukan na ang manunood ay tila isang ibong lumilipad sa himpapawid. Huling aralin natin ang tinatawag na panning shot, na isang mabilis na pagkuha ng anggulo ng isang kamera upang masundan ang detalyeng kinukunan. Halimbawa nito ay ang kuha sa isang tumatakbong sasakyan o isang taong kumakaripas ng takbo, kung saan susundan ito ng kamera. Ang tawag nito muli ay panning shot. So nawa ay may natutunan sa aralin na ito na mahalaga sa pagbuo ng pelikula, mga elemento at uri ng anggulo or kuha ng kamera. Pagpalain nawa ang lahat.